Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron naman tayong bagong naispatan na umang, di ko matanggal kasi nakatago at napakalaki, baka masipit tayo mga kamatik. Dito siya nagtatago mga kamatik. Nandito siya mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa nakita ko siya, ipapakita ko sa inyo mga kamatik kung gaano siya kalaki mga kamatik. Siya yung kakaiba yung shell niya mga kamatik. At mukhang magaan lang, kaya kayang-kaya niya buhatin na kaya lumabas. Papakita ko sa inyo mga kamatik. Yeah mga kamatik, ito na siya mga kamatik. Papasok ko na dito sa butas. Ito yung butas ng puno ng buko mga kamatik na naputol na. Tapos nakita lang natin mga kamatik, na ispatan ko lang. Ipapakita ko sa inyo mga kamatik. Yung mga kamatik, ayaw niyang gumalaw, nahihiya. Pero mga kamatik, ito sa butas na ito mga kamatik, ay hindi ko siya napansin. Pagtanggal ko lang siya nakita mga kamatik ng plastic. Ngayon mga kamatik, dahil sa natanggal ko yung plastic niya mga kamatik, nakita ko na siya na napakalaki nagtatago. Gusto ko siyang kunin para ipakita na kaya lang baka manipit, masakit pa naman manipit to mga kamatik na umang. Yung mga kamatik, ayaw niya gumalaw talaga. Pero kung kukunin ko, baka tayo masipit mga kamatik. Huwag na mga kamatik, medyo mabigat. Baka tayo masipit. Mas maganda yung hayaan na lang natin mga kamatik na nandiyan sa loob.
Yan mga kamatik, bagong spot yan mga kamatik. Bagong nakita mga kamatik. Ay, ipopokus ko ulit mga kamatik para makita nyo na ang laki niya mga kamatik. Yun mga kamatik, dahil sa pinakita ko na sa inyo, hanggang dito na lang mga kamatik. Medyo marami lamok, baka madenggue tayo. Yun, hanggang dito na lang mga kamatik, salamat. Diyan siya nagtatago mga kamatik. Sa tapat ng kalamansi mga kamatik. Salamat mga kamatik.